Try natin dito. Mhm. May kumalabit mga katangay. Sayang. Forward tayo. Mm, yun. Aray, sayang. Hindi napuruhan. Ay, sumabit pa. Strike na sana yun mga katangay. Sumabit sa damo. Sumabit sa damo. Hindi ko pala nadala yung ano, yung memory, memory card ko na isa. Sabi ko na, may nakalimutan na naman ako eh. Hagis. Ayan mga katangay, maraming maraming salamat pala sa palaging panonood ng aking mga videos dito sa YouTube. Malaking tulong po yung hindi nyo pag-i-skip ng ads. Ah, maraming maraming salamat. God bless you all po. At maraming maraming salamat din sa pag-subscribe mga katangay sa aking munting channel. Sana ay dumami pa tayo. Awa ng Diyos. Aray, sayang. Sayang kanina yun. Sus. Yari na. Fish on mga katangay. Laki nito. Na-unhook yung damo. Damo yun mga katangay. Damo. Ito na lang na-unhook. Subukan natin yung ano ng spot na to. Kung talagang meron pang isda dito. Si Master Kid at Heart, natutuwa talaga ako sa mga videos niya. <laughs> Kahit minsan wala siyang huli. Yun, fish on na mga katangay. Yari na. Dali na. Silay. <laughs> Yari na. Yari na mga katangay. Unang isda natin. Oh. Dali na. Silay. Naka-fish on na. Hi.
Yan. Ang isda natin mga katangay. Salay-salay, keep na natin to. Dito tayo kila Lola, eh, pang ulam na to. Yan. Nalagyan na natin yung net ni Master Pudidi. Ayan. Hagis ulit tayo. Baka meron pa dyan. Mga sigaras-sigaras. For today's video ay maglibang muna tayo. Fishing pang ulam ni Lola. Tambay dito sa bukid. Maganda sana to mag-boatcasting mga katangay. Kaya lang di pa naayos si tatay yung ano, yung, yung ating bangka na disagwan. Delikado pa. Maganda rin sana ngayon mag-traditional kasi medyo kalmado-kalmado na. Maganda pumunta ng malalim para mag-handline fishing. So ayan mga katangay, andito na tayo sa andito na tayo mga katangay sa ano, batuhan. Lakad tayo doon papunta sa kabilang ano, sityo. So isa lang nahuli natin dito. Silay. <laughs> Kingkip ko na. So sana may madagdag tayo dyan. So dito talaga mga katangay yung spot dyan, papunta dito, negative talaga yan. Halos wala nang isda. Matsambahan mo yan. Pero minsan mga katangay, meron talaga mga isda dito na napapabaybay. Matsatsambahan mo rin talaga. Ito merong dalawang namamana oh. May namamana mga katangay. Yan yung ano natin dito. Kalaban. Mga namamana. Siyempre, kailangan din nila ng ulam. Tayo, kailangan naman din natin ng ulam. Pero yung gamit natin ganito. Wala tayong laban sa kanila. So, tiyaga lang tayo. <laughs> Tiyagaan lang natin. Yan, palaging solo fishing. Kasi yung ngayon, solo fishing na naman tayo mga katangay. Wala na rin tayong taga-video. Kasi yung kapatid ko. Ay, hindi pala ako solo mga katangay. Kasama ko yung aso namin si Pipo. Kasi yung kapatid ko mga katangay yung nag-ano sa akin, nag-video-video. Nakaraan sa mga traditional fishing ko, tsaka sa fishing rod, nung nakasakay kami ng bangka. Ano yun? Bumalik na ng Puerto Princesa City. Kasi ano, tawag dito, May pasok na sila. Enrollment na ng P S U. Palawan State University, Puerto Princesa City Campus. So ayan. Doon na siya mga katangay. Kaya ayan, solo-solo na naman tayo. Kasi yung dalawa kong kapatid na lalaki, hindi ko mapakasiyuan. Medyo matitigas yung ano nun, barot nun. <laughs> Matitigas ulo. Kaya hindi natin mapipilit. So dito i-try natin hanggang doon. Kung kaya pa ng katawan natin na ano, na makapag-fishing dito. Maabot pa ng camera natin. Madulas nga lang yung aking tsinelas. Yan mga katangay, may nadagdag tayo. Balo, di na natin na video, namatay yung camera natin. Palubat na kasi. So ikip na natin ito mga katangay. Yan o, balo. Buti hindi niya nadali yung line natin. Ayan siya oh. Good size na rin. Pang sabaw-sabaw na. Nakapangalawang isda na tayo. Yan. Balo. <laughs> Ayos. So ayan mga katangay. Nakadalawang isda na tayo. Pangalawa yung balo. Hindi nga lang natin na video kasi namatay na yung camera. So trinay ko magbura ng mga ibang ano, ng mga iba nating na-captured na ano video para makasingit. Makasingit pa yung ano sa space ng memory card kasi hindi ko nadala yung isa kong memory card nasa naiwan sa bahay. So try pa natin dito. Dito ko nahuli mga katangay yung balo. Paghagis ko kanina. Kumagat agad eh. Sana madagdagan pa natin at sana makapture ng ating, ayun o, may sumusunod. Yun. Roy, sayang. Sayang mga katangay. Sayang yun ah. Bumula lang yung ano eh, tubig. Sana madagdagan pa natin. Medyo goods goods lang yung mga size ng ano, silay tsaka ng ano, balo. Kingkip ko na mga katangay. Para may mauwi akong ulam kila Lola.
Ayan mga katangay, nakauwi na tayo dito kila Lola. Bali, may mga dagdag, may mga nadagdag pa tayo mga katangay. Hindi na natin na video kasi yung camera natin na lobat na. So ito yung cellphone ko kasi iniwan ko na ito mga katangay sa bahay nila Lola. Kaya ito na lang idugtong natin sa pang video. So may mga nadagdag pa tayo mga katangay. Nakahuli pa tayo ng malaking kanuping. Tapos ng mga silay tsaka ng triple tail wrasse. So dito luluto natin ito kila Lola. Bali ito yung nahuli natin mga katangay. Isang triple tail wrasse, isang silay, tapos ito yung malaking kanuping mga katangay, good size oh. Yan. Tapos isang, dalawang silay pala to. Tapos isang honeycomb grouper, tsaka isang balo. So ayan, nagpadingas na rin si auntie. Iluluto natin yan. Yan. Goods na rin. Ayan, Master Puridi. Nakayari na yung fishing net mo. <laughs> So ayan mga katangay, ito na yung mga nahuli natin kanina na isda. Ayan. Sinabawan na namin. So nilagyan lang namin ng sitaw mga katangay. Tapos ayan, so limang piraso din yan mga katangay. Isang kanuping, dalawang silay, dalawa, isang triple tail at isang balo. Isang maliit na lapu-lapu mga katangay na ano, honeycomb grouper. Sob na yung ulam. May mahigop-higop na dito sila ano, sila Lola. Si Lola kasi mga katangay mahilig sa sabaw na ano, mahilig sa sinabaw na ulam.